Parang gusto nyo ulit makakita ng helicopter, ha? Kundi dahil sa Department of Defense, sa Armed Forces of the Philippines, sa Office of Civil Defense, at sa Air Force.
Ating ama ng lungsod ng Maynila, palakpakan po natin, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Magandang araw sa inyo. Oh, para kayo hindi nasunugan ah. Eh, kami ni Vice Mayor Chi Atienza at ang inyong mga konsehal na nandito. Nandito ang ating si Jesus Laga Fajardo, Eric E. Anieva, si Konsehal Irma Alfonso, Junior Ibay, si Joaquin, at ang ating mahal na Congressman Ernix Dionisio, at sino ba binata rito? Sino binata? May binata ba? Ay, isa lang. Eh wala, may asawa na to eh. Si Chi Chi. Eh. Ang ating Vice Mayor Chi Atienza. Eh, una, eh, salamat sa Diyos, buo pa ang pamilya. Yung mga naipundar nyo, naubos. Kaya sana maging takda aral, lalo na sa mga lalaki ha, na nandito. Nagtatanso kayo, ayan, natanso tayo lahat. Dahil lang sa kapabayaan, panlalamang, maaari ng isang tao, libo-libong pamilya ang naapektuhan. Nasusunog na kayo, ninanakawan pa kayo ng kapitbahay nyo. Gusto nyo kulatayin ko? Ha? Gusto nyo masahihin ko? Susunog na, ninanakaw pa yung wire nyo. Eh paano kayo makakabalik kagad kung titirahin natin yung mga tanso na yun? Pwede ba tayong babalik na walang kuryente? O, magkakakuryente ba pag walang wire? Eh, ba't yung tinitira? Oh, tayo rin. Tayo rin ang nawalan. Tayo rin. Ninakawan natin ang ating mga sarili. Ganon ang mangyayari. Pero huwag kayong mag-alala. Nahoyo na yung dalawa. Kaya yung mga nasa video, tago na kayo.
Oh, sige. Tingnan natin ha. Ito yung mga nanay, mga tatay. Gusto nyo bang ikulong ko yung mga nagnakaw ng wire sa inyo? Taas ang kamay ng gusto. Oh. Di ba sarap ko niya, Tam? Hindi, totoo lang. Ang hirap na nga ng buhay natin. Di ba? Hindi nga natin alam kung kailan tayo makaka-recover. Yung pagbalik lang na maging maayos tayo, may kuryente ulit. Kahit papaano, may electric fan si Bunso, yung nanay ko, yung tatay ko, may edad na. Yun ang kailangan niyong isipin, mga kabataan, ha? Hindi piyesta pag may sunog. Kaya sana maging aral yan. O, pero salamat sa Diyos. At least buhay tayong lahat. Tama ba? Parang gusto niyo ulit makakita ng helicopter, ha? Ang sosyal ninyo, ang bombero ninyo, helicopter. O pero, kundi dahil sa Department of Defense, sa Armed Forces of the Philippines, sa Office of Civil Defense, at sa Air Force, malamang naubos tayo lahat dun. Tama ba? Mas mabilis na patay, hindi na lumaki. Hindi na natin nadamay yung iba nating kapitbahay. Palakpakan natin sila. At maraming salamat sa Bureau of Fire, sa mga fire volunteers, sa mga medic na umattend. Palakpakan natin sila. Doon man lang, sa palakpak natin, maipakita natin yung pasasalamat natin sa effort nila. Sa lahat ng tumulong, palakpakan natin sila. O ngayon, merong hinanda ang national government. Nakita nyo to? Sa DSWD yan. Galing sa kanila yan. Yung karton, chicha. Yung box na plastic, paglulutuan ng chichichay natin. Meron kayong kaldero, huwag nyo nang alamin ang inyong ano ha. Hindi talaga kayo makakalusot sa akin eh. O pare-parehas naman tayo ng buhay nung araw eh. O meron kayong kaldero, kawali, pinggan, baso, kutsara, tinidor. Handog ng DSWD sa atin. Model siguro. Oh. Magkano kilo aluminum ngayon?
Yan lang.
Mahal na kasi kilo ng tanso eh. Ah, hindi, yan, kalo ako. Oh, masaya ba kayo sa aming mga social worker? Masipag? Nakakain kayo kagad? O, palakpakan natin yung ating mga social worker. Mga teacher-teacher natin. O, yan, mga puyat yan. Ayun, may mga asim pa, mga teacher. O, ayun. O. Hello? O. At sa ating principal, o, pansamantala natin nagagamit ang eskwela. Ayan ang mga tumulong. Kasi hindi ko naman kakayanin mag-isa. Kaya ko naman yung binabanggit, sa ganitong paraan man lamang, maibigay ko rin yung kredito sa kanila. Yan ang mga kasama natin. So ngayon naman, nandito kami, oh, ang inyong pamahalaang lungsod. Medyo masakit pa yung baga ko. Sama pala ng usok ngayon, no? Oh, nasingot ko lahat kapon. Para akong tutujoy sa... Masakit sa baga. Oh, pero hindi yon. Kaya ako nagpunta kasi ayaw ko nang lumaki pa. Kaya we put things in order. No? So anyway, sana sa ating mga kapulisyahan, palakpakan din natin dahil nahuli ang mga tulongges. At huhulihin pa. Ah, lipat na kayo. Pag nandun kayo sa video, ay, ng mga nasa bubong, may dala pang plies eh, no? Oh, kakasunog na eh. Sunugin ko kaya kaluluwa nyo. Oh, anyway, magbago na kayo. Oh, but anyway, nandito kami ng inyong pamahalaang lungsod. 865 families. Para makabili kagad kayo ng 2x2. Gusto niyo ba bumili ng 2x2? Ipalo niyo sa tulongges, ha? Yero, plywood, gamit, panty, bra. Wala na lahat eh, no? Oh, kumpleto na. Sunog na. Oh, hindi. Pinasasaya ko lang kayo. Pero sa totoo, yun naman talaga ang totoo. Naubos lahat. Oh. Bawat isang pamilya tatanggap ng galing sa siyudad ng Maynila, 15,000 pesos. Okay? Mag-iingat kayo. Mahal namin kayo. Ulitin ko ha. Ulitin ko. Di bali tayong mahirap. Huwag tayong maging dugyot.
Di bali tayong mahirap, hindi natin kailangan maging magulong komunidad. May karapatan ng bawat tao mamuhay ng panatag at malinis. Araw-araw ko na lang nililinis yung lugar nyo. Kung po pwede ba, huwag na kayong nagtatapon sa gitna ng island. Pwede ba? Doon na lang sa bangketa. Tapos darating yung truck. Pwede? Kasi dumaan na naman ako kanina. Ang dami na namang Sharon Cuneta sa island. Balutin mo ako. Oh, mga pinagbalutan ninyo na suman. Ando doon na naman. Di, ilagay nyo na lang sa kanan. Oh, kasi pag nasa kanan ng basura, dadaan ng truck, hindi ko maabala yung mga dumadaan sa arten. Okay? Kasi gusto ko maging tahimik yung lugar nyo. Gusto ko maging malinis yung lugar nyo. Kahit na mahirap tayo, gusto ko malinis yung lugar ninyo. Maaliwalas para sa inyo, hindi para sa akin. Kaya tulungan nyo kami itong ginagawa namin para sa ating komunidad. So muli, may awa ang Diyos. Huwag kayo mawawala ng pag-asa, ha? Makakaraos din tayo. Makakatawid din tayo. Naniniwala ba kayong habang buhay may? Habang buhay may? Ano sa pare? Pag-asa. Oh, totoo naman. Lagi may awa ang Diyos. I love you. Yung mga lolo at lola ko, nanay, tatay ko, senior citizen, taas ang kamay. Oh, malapit na. Malapit na yung gatas niyo. Oh, tatapusin ko na yun. Oh, mag-iingat kayo, ha? Oh, sabay-sabay tayo. Manila! God first. Thank you.
Maraming